Ano tayo guys, magpakbet tayo. Pakbet-pakbet tayo. Ayan ang ating sibuyas at saka bawang at ang ating gulay. Ayan guys. Haluin natin, lutuin muna natin. Yan na guys, nilagay na natin yung sibuyas at saka bawang. Haluin na lang natin siya. Yan na guys, ang ating makulay na gulay. Haluin na lang natin siya guys. Masyadong marami, wala siyang ampalaya. Yan na kasi guys, nilagyan na natin siya ng toyo at saka bagoong na alamang. Paghahalo-haluin na natin siya guys para maging malasa. Siya guys. Yan ang gulay natin ngayon for lunch. Ready na natin ang ating gulay. Ayan na siya guys. Pwede na natin kainin. Malambot na ang mga gulay. Yan guys. Kain na tayo sa ating gulay pakbet na mikos-mikos na gulay. Basta gulay ay masarap siya. Ayan. May konting pork, may konting bagoong na alamang. Ayan. Ang ano lang nito, okra, eggplant, saka string beans. Yun lang. Oh, di ba guys? Yun lang guys. Thank you for watching. Ayan.